Hi guys! So today's video is gusto ko lang po i-flex or I wanna tell something in my life or part of my life. So guys, ganito po. Lahat naman tayo ay meron tayong mga pinagdadaanan, especially struggle, stress, or depression in life, or anxiety na lang. So what I did is, I'm always pray, laban-laban lang. Hanggang ngayon, nandito pa rin yung mga eye bag, eye bag or haggard looks. Pero okay lang yun. Ang importante, makikiusap lang tayo sa Panginoon. Itong pwesto na to, hindi ko ito makakalimutan dahil dito po ako nagsosolo or nag, you know, andyan, tumitingala po ako sa langit. I'm just asking Him that please guide, protect us, and help us, and of course, be with us. So, dyan, tumitingala lang ako. Yan, pag nakikita ko yung ang langit, nagpapasalamat lang ako kasi whatever I've been through in my life, the past or ngayon, always pray lang talaga. Yan, nakikiusap lang ako sa Kanya na Lord, be always be in my side. Yun, lumuluwag ang aking dibdib kasi siya lang talaga ang ating sandigan or siya ang ating tawagan. So, just keep praying and talk to Him. Yun lang. I love you, Lord.